Ah! Bigat pala ito. Eh! Pastilan. Eh, bigat pala nito. Ayan. Akala ko'y magaan lang eh. Mapalaban na naman ako dito. Ayan mga kabakyard. Magandang tanghali, andito na naman tayo. What up? Salamat at nagpapasalamat ako uli sa ating mga ka-YT. Maraming maraming salamat sa lahat na sumuporta sa akin. Sa mga nag-subscribe sa aking channel at sumuporta, maraming salamat sa inyo lahat. God bless sa inyo kanya-kanya pamilya. Kung saan man kayo naroon, sana gabayan kayo ng ating Panginoong Diyos. At nasa mabuti kayong kalagayan. What up sa inyong lahat. Shout out sa lahat nating mga kaibigan sa YT. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking maliit na channel, Amel Backyard Vlogs. Please subscribe at share. At pasupport na rin mga kabakyard sa aking maliit na channel. 5K subscribers na tayo. Maraming maraming salamat sa sumuporta. Magandang tanghali, andito na naman tayo. Ayan ang ating nakuha. Ngayon magdandahan naman tayo uwi kasi tanghali na. Mag-alas 12 na siguro. Kaya malayo pang lalakarin natin. What up? Maraming salamat at God bless sa inyo lahat. Thank you for watching. Bye-bye. I love you. I love you. Bye-bye.